Heavy traffic. Digdi po ni sa may, yaon po kita ngunyan digdi sa may Marapong Bridge. Dadangadang sa Marapong Bridge digdi sa Palestina going to Pili. Medyo magabat ang traffic ngunyan. December, ano yan? December 5. Biyernes. Timing pa, urulian kang mga estudyante sa Rodriguez. Oh. Yun ang disadvantage kang arog kani, yung maiwasan ang tinampo, mayong lakawan ang mga tao. Mayo nang malakawan sa gilid. Malakaw talaga sinda kataed ng auto. Kung nailing nindo subago, may nagraralakaw dyan sa gilid. Mga estudyante po ito digdi sa Rodriguez National High School. Oh. Ang gabos na parte kang tinampo, inaagihan kang auto. So, paano na pag-arog kan may mga estudyanteng nagraralakaw pauruli? Mayo na sindang malakawan. Kawawa man. Siguro matraffic ngunyan, rush hour ta baka yaon na kaya ang bagyo. Si Vilma kaya nagpapasabay, medyo nga nagtataratagiti. Pero baka digdi man lang ni. Baka pag-abot niya sa Iriinutan, mayo naman yung traffic. Minsan kaya nagiging regular na ang traffic talaga digdi sa lugar na ini. Lalo na dyan sa may palaog sa may Capitol, Provincial Capitol, sa may kanto sa palaog dyan. Yan, dyan ang grabe ang traffic minsan. Dyan nagkakabuhol-buhol ang traffic. Ata man, dyan man lang kuta na ko sa may Iriinutan kaya. O, mana niyo. Traffic na. O, yan pa sinasabi ko, mga estudyante, oh. Pag nag-uuruli na, oh. Herak man, yaon sindang maray sa gilid na. Kung may magigilidan pa. Kung mayo, ay peligrosong maray ang saindang, dapat palisto sinda kang saindang lakaw-lakaw ta minsan, siyempre, ang bakanteng tinampo diyan, inaagihan man yan kang mga motor. Si tao, Mayo na. Mapundo ka na lang sa gilid kung may mapupunduan ka pa. O, arog kaiyan, motor baga <laughs> nag-aragi nga. Sus. Magayon kuta na ning arog kaning maiwas ang tinampo, pero mas magayon kung igwa pang lakawan ang mga tao. Arog kaiyan sa may area na yan, oh. Igwa man kuta nang, dapat igwang arog kaiyan gabos ang tinampo. Ayan, oh. Maiwas pa ang sidewalk. Digdi sa may tungod mismo kang eskwelahan, may sidewalk. Pero yung sidewalk po na yan, garo ang props siya na igwa dyan ng drainage. Pero actually, bako man po yan drainage. Prank lang yan na drainage yan. Kung drainage man si paka-purpose kaya, sa hiling ko dapat may drainage talaga ni para dai nagbabaha. Kaso lang, siyempre, aram na. Alam na this. Ay, kawawa niyo si Nisa. Ano ka makalusot to? May truck na halabaon. Pero alaba talaga ang traffic na niya, ay. Akala ko abot lang digdi sa eskwelahan, mala niyo. Sa inyo, lakaw na ini yung kadakul-dakul. Ito kadakul na ini, lakaw na ini. Nagara na daw niyo yan. Maray ngani ta dai pa man nakusog ang uran. Taratagiti pa lang. Halawig ang traffic, ay. Garo abot na niyo dun sa Capitol. 5 minutes na kita. Hali lang sa Palestina, abot pa lang sa nabalyo pa lang tulay, 5 minutes na. Ayan. <laughs> Grabeng traffic niya. <laughs> Nasabayan tanggayo. Sabi na king dai na maghali. Nakasabay lugod kita digdi sa traffic. Traffic.
Tama na nila. <laughs> Katakot na kaning mixer na ini yung dai kaya ano nang sa iyong pagmaniobra dyan. Ini kung may malukduan dyan auto. Ba, ano tayo? Grabe yan, oh, mixer yan, oh. Oh. Sana may kaya siya dyan makamaniobra. Ah, malupit man. Kinaya man. Di man nahulog. Grabe, from Marapong Bridge to digdi sa sarong, digdi sa Cadlan Bridge. 7 minutes. Almost 10 minutes. Yun na pangyayari. Parang ang distansya ko yan, baka mga 500 meters. Grabe talaga yung mga estudyante digdi. Jackpot kita sa traffic naman. Siguro may activity dyan sa Capitol. Wala ako naglalakaw, oh. Kaya garo ni matrapikon digdi yung niya. Ganun pangyayari digdi sa may Capitol. Baao Community College. Oh. Oh, may activity digdi sa Capitol. Kaya ni arog kani ang traffic. Meron. Para dyan, pag nakatayo kita, mga taga-Baao, adi. BCC.
Sain kamo harali? Tapos pasain kamo? Ali kamo diyan?
Opo, sa Capitol.
Ah, sa Capitol. Diba? Tama si sabi ko. Hali sindang Baao na nagdiyan sa Capitol. Ngunyan, pauruli. Kaso lang, mayo sindang masakayan. Wala ako, lo. Anong igwa sa Capitol?
Ano po? Claim.
May claim? Ay, salamat. <laughs> Nag-claim talaga sinda. Ano daw ang pig-claim kaya? Traffic ang pig-claim ninda. Pwede man lang itarao na lang yun sa eskwelahan. <laughs> Mga simpleng teknik lang kaya eh. Sinimplihan lang sinda, pinadirigdi pa. Oh, kung nag-uran, remate sinda.
Ako lang.
Hapoton ta daw kung pira naka-claim. Pasarain po kamo? Pa-Iriga kamo? Ay, dyan lang kaya ako sa Iriinutan. Dyan lang, oh. Naka-claim na po kamo? Ma-claim pa man lang ngani ako. Grabe. Dakulon ang nag-claim. Simpleng raket lang. Kung imbis na tigpadirigdi ninda, tigtarao na ninda yan sa eskwelahan.
Suksok yung bangka. Oh, wala kita digdi.